Maulang umaga po sa ating lahat mga kamading. Tayo po ay maglalaga ng kamuting kahoy. Ayan, kumakain po ba kayo ng kamuting kahoy na nilaga? Yan po ang ating kakainin sa ngayon, panahong tag-ulan. At si Kamading po ay magluluto din ng bulinaw na binagoong sa gata. Ayan, maglalaga po muna tayo at masarap po pagkain ng nilagang kamuti ngayon. Shout out po sa lahat ng mga viewers, followers, sa mga kamading, sa naka-duty po ngayon sa health center. Kahapon po kami ang nag-duty. At shout out din po dyan sa Barangay Hall. Yan. Ingat po tayo at tayo po ay nasa signal number 2 na. Nawa po naman ay hindi na dumaan dito ang malakas na hangin. Tama lang po na konting ulan. At pasalamat po sa Panginoon at medyo lumilihis po yata ang bagyo. Sana po naman ay siya matunaw na at wala nang masaktan o masawi sa mga kababayan sa ibang mga lugar. Pray lang po tayo. Akin na pong ikakamada ang ating kamuti. Lalagyan natin ng kaunting asin para siya po ay masarap ang lasa. Dalawang hugas po ang ginawa ni Kamading. Pero tayo po naman ay nakapagsaing na. Mainit. May sinaing na po tayo. At baka sakaling lili ang panahon, continue po tayo sa ating paggagawa ng mga gawain. Sapagkat na kay malamig ang paggagamas sa halamanan, ay medyo palilipasin po natin ang sama ng panahon. Ako po ay nguya ng nguya dahil ako po ay nagmamama. Tawag sa ibang lugar ay nganga. Ayan, naikamada ko na po. Lalagyan po natin ng kaunting sabaw.
At mahina lang na apoy para po siya ay maligat. Lalagyan po natin ng kaunting asin. Hindi pa pala nakakapagsalin ako ng asin. Magsasalin tayo ng asin sa jar. Butasin ko na lang ako. Ayan, ayan lamang po ang ilalagay nating asin para kaunting lasa lamang. Tayo po ay atin na pong isasalang at para po siya ay maluto na. Shout out po sa lahat. Ingat po tayo ang lahat, mga kamading, mga kaibigan, mga kumare. Ingat po tayo lahat sa panahong tag-ulan at may masamang panahon po tayo. Nawa po ay hanggang dito na lamang ang lakas niya. At tayo po ay mag-ingat, manatiling nasa bahay lamang. At talaga pong medyo nalakas-lakas ang bugso ng hangin. Ayan. Ayan po. Maulan. Maulang umaga. Hindi makakapagwalis tayo ngayon at ang lupa po natin ay basang-basa. Ayan. Muli, hanggang dito na lamang po ang aking pagre-record. Ingat po tayo palagi. I love you all.